Pinakamagandang setup ng GCash para iwas scam. Ano ang mga dahilan bakit natin kailangan ikonsidera ito at sa dulo ng video, ibibigay ko din sa inyo ang iba pang mga mahalagang security setup. Araw-araw nating dala ang ating phone at kung minsan, kahit nasaan lugar ay binubuksan natin ito. Minsan nga kahit nasa loob tayo ng jeep, bus o kaya ay FX ay ginagamit natin ang ating phone. O di ba nakarelate kayo dyan? Dahil dala natin ito araw-araw, ang phone na ito ay pwedeng mawala, ma-snatch, madukot o malaglag na lang nang di nyo alam. So paano na kung nawala ang phone nyo at may laman pa naman ang inyong e-wallet o may loan pa kayo na dapat bayaran? Ano ba talaga ang pwede nating malaman at gawin para maiwasan ang mga ganitong senaryo? At ano ba ang dapat nating ingatan? So una, tatanong ko sa inyo, ano ba ang mas importante? GCash account o ang SIM card para makaiwas tayo sa scam? Sa aking experience ay mas mahalaga ang SIM card kaysa sa GCash account at maya-maya ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang mga advantage nito. Naranasan ko na rin kasi ang madukutan ng cellphone kaya gusto kong i-share sa inyo ang mga bagay na ito para makaiwas kayo sa mas malaking problema. Nagkalat pa rin ang mga hackers at madami pa rin tayong natatanggap na comment tungkol sa bigla na lang silang nagkakaroon ng utang sa GCash o sa GLoan. At kung minsan pa ay di na nila mabuksan ang kanilang GCash account at nahack na pala ng mga scammers. So bakit mas mahalaga ang SIM card? Ito ay ang registered number na ginagamit natin sa GCash. Ikalawa, ginagamit mo ito para sa OTP o yung one-time password sa GCash. Ginagamit mo rin yan sa mga bangko at sa iba pang mga applications. At ginagamit mo rin ito sa iyong communication, sa pagtawag, pag-text at paggamit ng mobile data. Wala kang ibang paraan para ma-recover ang GCash account mo kung mawawalan ka ng access sa iyong SIM card. Ano ang mga advantage na nasa iyo ang SIM card? Kung mawawalan ka ng SIM o SIM card, pwede kang mawalan ng access sa GCash. Pero kung mawawala ang GCash app, basta may SIM ka, madali pa rin itong mare-recover. So, nakuha niyo yung point? Nawala ang GCash app, madaling ma-recover. Nawala ang SIM, mahirap nang ma-recover. So, ano ang magandang paraan para maprotektahan natin ang ating SIM card? Unang-una, ihiwalay natin ang SIM card sa ating phone. Hanggat maaari, ilagay sa ibang phone ang SIM card na gamit mo sa GCash. Kung may isa pa kayong phone o kaya ay kaya nyo rin lang bumili ng isang mumurahing phone, kahit yung mumurahin lang, gaya ng ITEL, yung ginagamit ko dati.
Mabibili yan sa Shopee ngayon, 1,500 lang ang presyo niya kaya murang-mura. O kahit na anong murang phone at ito ay gagamitin nyo lang bilang backup phone. Alam kong sasabihin nyo na gastos lang yan. Of course, syempre additional na expenses yan, ano? Pero in the long run, kayo din ang panalo. Dahil kung ikukumpara nyo sa na-scam na kayo, nagkautang pa kayo. So mas malaking ang mawawala sa inyo. Ang iba nga dyan, dala-dalawa na ang gamit na cellphone para may pang-personal at may pang-business o kaya ay backup na rin. Paano naman ang magiging setup natin? Kung magkasama ang inyong phone at SIM, unang-una niyong gagawin ay tanggalin nyo lang ang SIM at ilipat sa backup phone. Ikalawa, gamitin ng normal ang inyong dating GCash. So walang pinagbago, tinanggal nyo lang yung SIM, ano? Cash in, cash out, online payment. So walang pagbabago, normal nyo pa rin gagawin yan. Ang magiging pinagkaiba lang sa setup na ito, gagamitin nyo lang ang backup phone kung ito ay nanghihingi na ng OTP. So titignan nyo lang ang OTP sa backup phone. Ganun lang po siya kasimple. Wala na po kayong ibang gagawin. So anong advantage na nakahiwalay ang SIM? Dito, phone mo lang ang mawawala, hindi ang SIM card. Kung may laman ng iyong e-wallet o may pera sa loob, pwede mo pa siyang maisalba para hindi rin magamit sa scamming ang GCash mo. So ano mga benefits na makukuha mo kapag ginawa mo ang ganitong setup? So unang-una, mas mataas ang security at mas mahirap ma-hack ang iyong account. Ikalawa, hindi madaling ma-access ng ibang tao ang OTP o yung one-time password o kung hindi nila alam o hawak ang SIM dahil nasa iyo yung SIM, ano, at nasa ibang phone, kaya mahihirapan sila dyan. Number 3, mas ligtas ka sa SIM swap o scam. Uso ngayon yan yung manghihiram ng cellphone sa inyo, tapos papalitan yung inyong SIM card. So makukuha na nila ang inyong GCash account dahil hawak nila ang kanilang SIM card. So huwag basta-basta ipapahiram ang ating cellphone. Number 4, kung nanakaw ang phone, hindi agad maa-access ang GCash. Number 5, mas madaling i-lockdown ang account kung may suspicious activity. So assuming tingin nyo na-hack kayo, so pwede nyo kaagad i-lockdown o magpalit ng MPIN o magpalit ng password at maiiwasan natin ang mga future hacking o future scamming. Mahalagang paalala lang po, no? Kung gagamit ng hiwalay na SIM para sa GCash, siguraduhin sa inyo rin nakaregister sa pangalan nyo ang inyong SIM card dahil ito po ay SIM registration compliance. At huwag din kalimutan, loadan paminsan-minsan. Hindi mo kailangan madalas, kahit minsan lang yan.
Para hindi ma-deactivate ng telco dahil sa no activity. Okay, so yan pa rin, pwede niyang gamitin pa rin yan sa pag-text o kaya ay pagtawag. Kung meron pa kayong ibang problema sa GCash, meron na po tayong playlist. Ayan, katulad po nung nasa araw. Playlist po yan at meron na tayo dyan 52 videos. So siguro naman sa 52 videos natin yan, nandyan na yung inyong problema at nandyan na rin yung inyong solusyon. So pagdating lang sa dulo ng video, i-click nyo lang yung playlist at makikita nyo na yung mga videos na kailangan nyo. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.